Oh my God. Guys, hindi ako makapaniwala sa video na to.
God.
Siya kaya to? Sa tingin nyo, siya kaya to? Oh dear.
Dear talaga.
Eto. Hindi rin ako makapaniwala eh. Kung siya ba talaga to? Ah. To see is to believe, guys. To see is to believe, no? Kumakain ako ng popcorn dito, oh. At ako'y napa... What? <clears throat> Oh my God. Totoo ba yung napanood kong video? Si... <clears throat> ang idol natin na si Jim Paredes ng Apo Hiking Society. Siya ba yun? O kamukha lang talaga? Kuya Gab, please pakihinaan ng konti yung volume. Kuya? Pakihinaan ng konti yung volume ng pinapanood nating Wreck-It Ralph.
Character dream.
Spoiler!
Oh, I mean, no offense or anything. Well, time to get to work.
Grabe si Jim Paredes, ano? Patay ka ngayon sa mga pro-Duterte na katulad namin. Patay ka ngayon. Isa ka pa namang, isa sa mga kritiko ng Duterte administration. Ngayon, ayan ang video mo na kumakalat. Tapos ang karir mo. Huh. Muntik ko na maduwal yung kinakain namin popcorn eh. Nung nakita ko, sabi ko, eh, uh, yeah, uh, uh, really? Siya ba yun? Uh.
Group. That's a group.
I am Groot.
Ano ba yan, Jim? Ikaw ba yon? Gusto ko pa naman yung kanta nyo na ano.
Wow.
Ano ba kanta ng <laughs> Society? Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na yung mga kanta nyo, lalo sa video na panood ko sa'yo. Ang bihira. Ya, nakasuka, Jim. Sabi pa nung kaibigan ko, si Daniel Mendoza, nagpunta ka raw dito sa Sydney, Australia.
Ayaw nga.
Pumunta ka pa ng Eljana, yung sikat na sikat na charcoal chicken restaurant dito. At kinukulit mo pa yung may-ari ng Eljana na ibigay sa iyo yung recipe dahil napakasarap nga nung manok at nung garlic dip para gawin mong negosyo dyan. Magpa-franchise ka, kamo dyan sa Pinas.
La princesses.
Nako, wala na, nasiraan na si Jim. Naloko na, Jim. Jim Paredes, wala na. Kung sakali mang totoo yung ikaw yun ha, hindi rin ako sigurado eh. Pero kamukha mo, Jim eh. Ano nangyari sa'yo?
<laughs> Jim. Oh my God, Jim. Uh. You, you made me cringe. Mm. What's that, Jim?
Oh!
Mm.
So green.
Manood ka na lang ng ano, Wreck-It Ralph, Break the Internet.
No spoiler!
No, I'm not doing any spoiler. I'm making a vlog about this Jim Paredes. Mm. Mm.
Diagram.
Okay, that's it, folks. <clears throat> Oh, dear.